Jesus is the chief cornerstone. It means He is the foundation and standard. He holds everything together. He gives purpose and direction. Amen po. Because of Jesus, nagkaroon ng purpose at direksyon ang buhay natin. He is the cornerstone. Sa pamamagitan niya po, ang bawat bahagi ng gusali ay nagkakaugnay-ugnay at nagiging isang banal na templo ng Panginoon. Dahil din sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo man ay kasama nilang naging bahagi ng tahanan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu. So mga kapatid, sa pakikipag-isa mo kay Kristo Jesus, ikaw ay naging bahagi po. Tayong lahat na nanampalataya kay Kristo, naging bahagi ng tahanan ng Diyos. At ang Espiritu po nawa ang magpakilala, magpalalim pa sa puso mo ng mga salitang ito.